Ang Langgam at ang Tipaklong. Sa gitna ng isang luntiang parang, sumisikat ang araw. Shining. Kumikinang ang hamog sa mga dahon. Tumalon-talon ang masiglang tipaklong. Boing! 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 Napakagandang araw para magmusika, sigaw niya. Kumuha siya ng dahon ng damo at ginawang biyulin. Twi twi twi. Kumalat ang masayang tugtugin. Ang mga paru-paro ay sumasayaw, at ang mga bubuyog ay umaatungal na parang nakikisabay. Samantala, isang langgam ang abala. Top top top. Dala-dala niya ang butil ng palay na halos kasing laki ng kanyang katawan. "Hoy, langgam," awag ng tipaklong. "Bakit ka ba laging nagtatrabaho? Halika, makinig ka muna sa tugtog ko. Ang daming pagkain dito, hindi ba?" Hinto saglit ang langgam, sabay buntong hininga. "Tipaklong, maganda nga ang iyong musika, pero kailangan kong mag-ipon ng pagkain. Darating ang malamig na panahon, at baka kami magutom." Ngunit tumawa lang si Tipaklong. "Darating. Huwag ka ngang mag-alala. Laging may pagkain. Halika na, sumayaw ka na lang." Umiling ang langgam at muling naglakad. Top top top. Lumipas ang mga araw. Araw-araw, ang mga langgam ay tuloy-tuloy sa pagdadala ng pagkain. Hak hak hak. At araw-araw, si Tipaklong ay umaawit at tumatalon. Twi twi twi. Boing! Boing! Minsan, nakikisayaw ang paru-paro. Minsan, pumapalakpak ang mga maya. Lahat ay natutuwa sa kanya. "Langgam, magpahinga ka na at makiawit sa akin," sigaw niya. "Hindi pa ngayon," sagot ng langgam. "Kailangan kong maghanda." Dumating ang malamig na panahon. Huwash! Humihip ang hangin. Ang damoy natuyo. Ang mga dahon ay nalagas. At isang umaga, nagising ang tipaklong na nanginginig sa ginaw. "Brrrr! Naku, nasaan na ang pagkain?" bulong niya. Hinukay niya ang lupa, pero matigas na yelo ang bumalot dito. Gutom at mahina na siya. Naalala niya ang langgam. Dahan-dahan siyang tumalon. Boing boing, sabay mahinang tok-tok sa pintuan ng lungga. Lumabas ang langgam. "Aba, Tipaklong. Ano ang ginagawa mo rito?" Mahina ang boses ng tipaklong. "Kaibigan, nagutom ako. Buong tag-init ay umawit lang ako at sumayaw. Akala ko, hindi maubos ang pagkain. Ngayon, wala na akong makain. Pwede mo ba akong tulungan?" Sandaling nag-isip ang langgam. Naalala niya ang lahat ng sinabi noon. Totoo, hindi naghanda ang tipaklong. Pero naalala rin niya kung paano siya napasaya ng musika buong tag-init. Ngumiti siya at sabing, "Tipaklong, papasukin kita. Makakakain ka kasama namin, pero sa tagsibol, tutulungan mo kaming mag-ipon. At habang kami nagtatrabaho, Ikaw naman ang aawit para hindi kami mainip." Nagningning ang mata ng tipaklong. "Langgam, pangako, tutulungan ko kayo at magutugtog ako para sa inyo." At mula noon, nagsama sila sa lungga. Ligtas at busog sa buong malamig na panahon. Natuto ang tipaklong na mahalaga ang paghahanda. At natuto ang langgam na ang musika at kasayahan ay kasing halaga rin ng pagkain. Aral ng kwento. May oras para magtrabaho, at may oras para magsaya. Kung pagsasamahin ang sipag at kasayahan, mas masarap at masaya ang buhay.